Ito nga yung continuation ng ganap kahapon, araw ng Linggo. Pagkagaling ko nga sa labas, nabili ko na lahat ng aking kailangan, ay umuwi na nga ako kagad dito sa bahay. At ayan, dala-dala ko nga yung aking mga pinamili. So madami-dami nga din yan, guys. Inilapag ko nga muna yan lahat dyan sa lamesa at aasikasuhin ko nga tong aking labahan. Tingnan nyo naman guys, dalawang araw lang, napakadami na naman ng aming labahan. Diyos mio, Marimar. Bakit naman kasi nauso pa yung pagbibihis, so diba? Minsan nga guys, habang tinitingnan ko pa yan, ay talagang tinatamad na ako. Ang sakit-sakit na kasi ng mga braso ko sa kakalaba. Pero wala tayong magagawa at wala tayong choice dahil ating duties and responsibilities yan. At ayan nga, pinaghiwa-hiwalay ko nga lang yung puti at decolor tsaka yung mga underwear. Tapos babanlawan ko lang dyan yung mga puti at isasalang ko na nga dyan sa washing dahil yan ang una kong paiikutin.
Para habang umiikot nga yung washing dyan, ay may magagawa pa ako. So multitasking na naman ang ganap ng madam nyo. Pagkabanlaw ko nga ng mga puti dyan, ay naglagay na nga ako kaagad ng tubig dito sa washing. Pagkatapos, naglagay lang ako ng isang powder at paiikutin ko na yan. At habang umiikot nga dyan yung washing, ay gagawa muna ako ng ibang gawain. At ayan, inumpisahan ko na nga magwalis. So inuna ko nga dyan sa kusina, papunta dito sa sala. Ayan, nagpagpag nga rin ako diyan at talagang napakaraming lamok. So nagmap na nga rin ako dyan guys, hindi ko na lang naipakita. Pagkatapos ko nga dun sa loob, ay nagwalis naman ako dito sa aming labas at talaga namang makapal na naman ang dahon ng mga abukado. Pagkatapos ko nga magwalis ng labas, ayan, sinilaban ko na nga rin yan. So fast forward na nga, tapos na nga ako magbanlaw ng mga puti tsaka yung decolor na i-downy ko na din. At habang hinahantay ko nga matapos yung pangatlong salang, ay ginayat ko nga muna itong mga gulay tsaka mga pangrekado na aking lulutuin. Para naman pagkatapos ko maglaba, ay magluluto na lang ako. So madami-dami nga yung ginayat ko dyan guys. At ayan, ready na nga yan lahat. Babalikan ko na lang yan pagkatapos ko maglaba. Maya-maya nga lang din yan, tumigil na nga sa pag-ikot itong washing. Kaya ayan, pipigaan ko na yan siya guys. So mga uniform nga yan ni sir. So apat na peraso nga yan, madami-dami ngayon at napakabigat talaga naman. Diyos ko po. At ayan, pagkaahon ko nga ng mga uniform ni sir, ay isinalang ko naman yung mga basahan. At ayan, magbabanlaw na nga ako. Diyos ko po, banlaw serye guys. Napakabigat yan, ang sakit sa braso. Pero okay lang yan, kaya natin yan. Sayang naman kasi kung ipapalaundry ko pa. Maya-maya nga lang din yan ay nakapag-spin na nga rin ako. So si Ate Kate na ang pagsasampayin ko niyan guys dahil wala naman siyang pasok. Kaya ginising ko na nga siya dyan. At ayan, tingnan nyo naman, lamyang-lamya talaga guys. Tamad na tamad pa siya. Kung hindi ako magbubunganga, hindi yan babangon. Diyos mio, talaga naman itong mga batang ito. Pagkatapos ko ngang maglaba, ay ayan, luto serye na naman ang ganap ng inyong madam. So nagsalang nga muna ako ng kanin dyan para habang nagluluto nga ako dito ng ulam, ay sabay namang maluluto yung kanin. So una kong niluto dyan yung aking sinigang na bangus na may puso ng saging. Tingnan nyo naman guys, napakasarap tingnan. Tapos nagluto nga din pala ako nitong ginisang okra dahil nga ang daming okra na binigay sa amin. Ayan, ginisa ko na lang siya sa kamatis. So ang sarap niyan guys. Pagkatapos ko nga dyan magluto, ay nagpahinga nga lang ako ng ilang minuto. Pagkatapos ay naligo na rin ako. At nung bandang tanghali na nga nakaramdam na ako ng gutom, ay kumain na nga rin ako. So solo flight nga ako kumakain dyan guys. Kasi si sir ay hindi umuwi, may pasok siya. So may pakain sa kanila kapag Sunday. So hindi na siya umuwi para kumain. Pagkatapos si Ate Kate naman ay ayaw pang kumain dahil kakakain nga lang nila. Pati si Dayan, kaya ayun, tingnan nyo naman, naglalaro dun sa kanyang lamesa. O di ba? Minsan malungkot talaga kumain mag-isa guys. Pero syempre dahil gutom tayo, sige lang, ilaban natin yan. So that's it for today's video. Thanks for watching. Paalam!